Boyong! Gising! Bumangon ka na dyan! Oh, no. Lagot! Hindi na ata huminga si Boyong! Hindi na siya gumagalaw! Ikaw kasi, Princess eh! Kasalanan mo! May sugat na nga si Boyong, tapos nilagyan mo pa ng maraming alkohol yung sugat niya. Ayan tuloy! Nahimatay siya! Bakit ako? Si Bebang may kasalanan eh! Siya nagdala ng alkohol! Ako pa sinisisi mo, Princess! Di ba ikaw yung kaaway ni Boyong? Basta, wala akong kasalanan dyan! Sabi ni Boyong, malakas siya! Yung pala takot siya sa alkohol! Boyong! Tumayo ka na dyan! Tinatakot mo kami eh! Bebang, anong gagawin natin kay Boyong? Ayaw pa rin gumising! Tawagin na lang natin yung nanay niya para siya na yung magpagaling kay Boyong! Ano? Tatawagin niya yung nanay ni Boyong sa aling bruha! Huwag, Bebang! Matapang yon! Pagagalitan niya tayo! Ikaw lang pagagalitan, Princess! Hindi kami kasali ni Bebang! Yung damit nga ni Boyong, sinabit mo pa sa puno! Bebang! Iska! Huwag niyo na tawagin sa aling bruha! Natatakot ako sa kanya! Eh, anong gagawin natin para magising si Boyong? Hmm, ako nang bahala sa kanya! Alam ko yung gagawin ko! Naku, baka delikado na naman yan, Princess! Hindi yan, Iska! Akong bahala! Boyong! Bumangon ka na! Bilis! Oh, no. Ayaw gumana, Princess! Hindi pa rin nagigising si Boyong! Boyong! Gising ka na! Please! Hindi na kita magtitripan kahit kailan! Kukunin ko na din yung damit mong sinabit ko sa puno! Sorry na! <laughs> Boyong! Bebang! Princess! Iska! Anong ginawa niyo kay Boyong ko? Lagot! Saling bruha! Paparating! Yari ako nito panigurado! Boyong ko! Anak! Ano nangyari sa'yo? Patay ka na ba? Hindi po siya patay, aling bruha. Nahimatay lang po siya kasi nilagyan ng alkohol yung sugat niya. Sino naglagay ng alkohol kay Boyong? Hindi niyo ba alam? Takot si Boyong sa alkohol? Si Princess po! Siya po naglagay ng maraming alkohol sa sugat ni Boyong. Sabi na nga ba? Ikaw na naman ang may kasalanan, Princess eh. Sorry po, aling bruha! Hindi ko po sinasadya! Dahil sa kagawan mo, nahimatay si Boyong, pagbabayaran mo ang ginawa mo! Aling bruha! Sorry na po! Hindi ko naway si Boyong! Kukunin kita at iuwi kita sa bahay. Ikaw yung kapalit ni Boyong! Oh, no. Sumama ka sa akin! Sayaw at gusto mo! Halika na! Huwag po, aling bruha! Dito lang po ako! Ayoko sumama sa inyo!
Aling Bruha! Huwag niyo po kunin si Princess! Ipapagamot na lang po namin si Boyong sa ospital para gumaling siya!
Huwag kayong mangialam dito, Bebang, kung ayaw niyong madamay. Kasalanan to ni Princess, kaya siya lang magbabayad. Tara na, Princess!
Bitawan niyo po ako, Aling Bruha! Gusto ko na po umuwi sa amin!
Lagot ka na ngayon, iuwi na kita sa bahay.
Naku! Si Princess! Kinuha ni Aling Bruha!
Ano nangyari? Bakit ang ingay-ingay? Tapos ang hapdi ng tuhod ko.
Iska! Si Boyong! Gising na siya! Yes! Gising na si Boyong! Aling Bruha! Bumalik na po kayo dito! Gising na si Boyong! Oh, Nasaan na sila? Biglang naglaho! Lagot! Wala na sila! Pati si Princess wala na rin! Hello guys! Magandang araw! Ako si Bebang. Sa Aling Bruha, dumating, galit na galit kasi si Boyong nahimatay. Tapos, si Princess, kinuha niya. Ano kayang gagawin na Aling Bruha kay Princess? Alam nyo ba kung anong gagawin namin para makabalik siya? Mag-comment lang kayo para sa part two. Bye-bye!